Samantala, sabi naman ni Jayda Avanzado, parang sariling Simon Cowell niya ang dad niyang si Dingdong Avanzado kapag pinaparinig niya ang kanyang music sa kanyang daddy. Si Simon Cowell ay ang kilalang istriktong judge ng American Idol at iba pang palabas. Bakit kaya ito nasabi ni Jayda? Panoorin natin to.
May sariling timing po kasi yung nanay ko pag kumanta siya. Very free. Ang tinatawag sa aming mga musikero, very free time po siya, laid back yung timing niya. So lagi ko siyang hinahabol bilang musikero. May sarili siyang timing. Parang pagdating sa kanya, ako dapat mag-a-adjust. Parang running joke ko yun na parang siya yung si sarili kong Simon Cowell. Parang biggest critic siya. Very critical siya, yung attention to detail niya. Sa kanya ko naman na yung pagiging perfectionist ko din. So, ayun, siguro sa aspeto na yun, dahil very particular siya, mas kinakabahan ako pag kaduet ko siya. Pero I feel like our voices do complement each other, so it ends up working out in the end. So, ayun po.
So, istrikto pala si Dingdong, no?
Stricto. Pero at least siya, sino pa ba naman ang unang pupuna sa'yo
Mm.
Oo, may unang
kung halimbawa may mali,
Oo.
critic.
syempre, ang unang critic mo ang magulang mo.
Correct.
Correct.
Pero in fairness, ha, walang dapat ikritiko kay Jayda kasi mahusay kumanta, di ba?
Mm.
At ang ganda-ganda niya talaga, manang-mana kay Jessa at kay Dingdong pinaghalo.
Oo.
Pero ang ganda, mistisang mistisa, di ba?
Lalo na ngayon talagang nagdadalaga na siya ng husto, no?
Correct.
Nagbo-bloom na talaga siya.
Mm.
Kaya lang wala pang jowa, di ba?
'Di ba? Oo.
Oo.
After ng pag-amin niya, naging
At saka naman ang ganda-ganda nung song niyang Right Lover, Wrong Time, ha.
a long time.
Mm.
Talaga namang feel na feel mo na parang siya ang tinaguriang Olivia Rodrigo ng Pilipinas because yung mga kanta niya talaga ay ano, pang broken hearted.
Oo. Mula sa puso, di ba?
Pambansang sad girl nga,
Pambansang sad girl nga
Sabi
di ba?
daw siya.
nga ni Jessa, di ba?
Mm, correct.
Oo.
Oo.
Pero ayun nga, sana nga magtuloy-tuloy pa rin yung mga pagdating ng mga proyekto dito kay Jayda kasi naman talented talaga. Pero kung di ako nagkakamali na naman, ha,
Oo.
Mm.
correct me if I'm wrong, ha,
Go.
Yes.
nagkaroon na rin ng project ito, serye with Aljon.
Oo nga.
Oo, meron.
Oo, oo.
Nanililing sila, di ba?
Hindi ka nagkakamali.
O, di
Oo, hindi ka
Totoo.
ba?
balita.
Mm.
Parang ano yon, Teen
Pero kala ko nga,
Hmm.
Clash ba yon? Parang
oh, correct.
Mm.
ganon?
Parang di ka nagkakamali.
Oo.
<laughs> Pero parang ano sila eh, parang nalink-link sila dati.
<laughs>
Kala ko naging magjowa eh, di ba?
Sa isa't isa. Kaya nga yung kantang Right Lover at Wrong
Mm.
Oo.
Time, parang sino ba to? Kasi nagsalita rin siya tungkol kay Seth Fedelin
Oo.
Oo.
na, di ba? Na nag-no comment siya nung tinanong siya kung nanliligaw ba o hindi. So ina-assume ng mga tao pag hindi ka nag-comment, ibig sabihin yes.
Yun means yes.
So dati, pinagdududahan lang na si Aljon Mendoza, tama
Mm.
Mendoza, oo.
ba? Ang sinasabing Para sa kanya kaya yung kantang yan, pero naisama na si Seth. Kay
Ayun na.
Oo.
Seth kaya yung kantang yon o kay Aljon?
Mm.
O
Siyempre,
Oo.
pwede rin namang si Darren.
Correct, mm.
oo, right love at right lover, wrong time.
Di ba? Right lover, wrong time.
Mm.
Oo.
Hindi pa talaga yun yung tamang panahon, di ba?
Oo.
Yes, we have the right love at
Love at a wrong time.
The wrong time.
time.
I
Ganon.
Balik tayo kay ano, sa
guess.
<laughs>
sinasabi ni Jayda sa daddy niya.
Oo.
Okay.
Kinakabahan pa daw siya kapag kasama niya nagpe-perform si Dingdong.
Oo. Correct.
Oo.
Eh, dapat naman talaga, Dingdong Avanzado yon, no?
Kahit naman nasanay na sanay ka na dyan, di ba?
Mm. Mm.
Mm.
Siyempre may kaba ka pa rin kasi alam mo, ang mga magulang mo ay mahuhusay. Di ba?
Correct.
Pero, speaking of Dingdong, meron siyang concert.
Mm. Oo. Yes!
Oo.
Yes, abangan.
Ito ay magaganap sa July 19 sa The Theater at Solaire, kung saan special guest niya si Jayda, si Dingdong, ay si Jessa,
Yes. Yes, ah.
Jessa.
si Jayda, at saka yung isang member ng ano, SB19, si Paulo, ano, Pablo,
Sino? Pablo.
Pablo, ayan.
Pablo.
oo, si
Ah,
Abangan nyo
Pablo.
Pablo!
po, talagang
Bongga ah.
Mm-mm.
mag-enjoy kayo. Kung di ako nagkakamali, ah.
Manonood tayo, di ba?
Yes, manonood.
Oo.
Kung di ako nagkakamali, ang first single ni Dingdong ay 3:25 lang.
Mm.
Yes!
Tama?
Correct ka
Correct.
Correct.
dyan.